Good morning, Cebu! Hi guys! Good morning, Cebu!
Look guys kung gaano kaganda yung view natin for today's video. Halos kita na natin ang kabuuan. At ayan na nga po, ginigising na namin ang batang ito.
Ayan, hindi ko na mapigil. Magbablog pa rin ako hanggat hindi ako nakakakuha ng memory card. So guys, hindi na ako nakapag-vlog simula nung check-in namin hanggang sa first day namin dito sa Cebu. Kasi finil din talaga namin yung atmosphere, yung ambience and all. So pahinga lang kami ng first day, kaya wala namang masyadong mapapakita sa inyo. And mamaya pag may memory card na ako ng DJI Pocket 2, i-room tour ko kayo. Grabe ang aesthetic dito guys. So ngayon plan namin na mag-beach tripping. So yun, nagdadagat kami. Parang walang dagat sa Mariveles, no? <laughs> Dagat pa rin talaga. <laughs> Pero dagat pa rin talaga. Magre-ready na kami. Papakita ko sa inyo yung mga happenings doon. Good morning! Oh, ba't nanginginig? It's so cold. You're shaking. Why? Guys, we're going to Ocean ano, Mima? Ocean Deep Choice. <laughs> Ocean Deep. Ocean Pearl. Ocean Pearl. Oh, diba? Pearls ng silangan. And mag-swimming si Mikeeey.
Malapit lang yung Marquez dyan tayo, di ba?
Mikeeey, what did you say? You want to ride on a plane ano naman? Ha? And you want to see clouds? So many clouds? Hmm? Mikeeey, look, oh.
Yes po, opo, nagpunta sa Cebu para magdagat. Well, ganun talaga kaming mga persons. Healing place talaga namin kasi yung mga beach. Hinayaan ko na nga dyan si Mima at saka si Dais na magpaligo kay Mikeeey kasi kapag sa kanila, tahimik si Mikeeey. Pag sa akin, napakakulit, parang kiti-kiti. Tsaka ano, hindi ako masyado nakakapag-video kasi pinifeel ko talaga yung mga moment. Kagaya niyan, hindi ko na na-video yung pauwi kami. Ang bilis kasi ng mga pangyayari, no, at saka may bata kami kasama. Iniwan nga muna kami ni Mima at ni Dais kasi namalengke sila dun sa market. Gusto namin kasing explore yung mga local foods dito sa Cebu. So yun, kumain na din naman kami agad. May dala silang lechon, fried chicken, at saka ginamos, kakaiba yun.
Ken.
Tuwang-tuwa sila mga ante kasi bawat kanto na madaanan nila, puro lechon baboy daw, madalang ang lechon manok. Pero sa Mariveles, baliktad, no? Ito mga ante ko, bandang hapon na to. Pupunta kasi kami sa 10,000 Roses sa Cordova. Mga ante, baka nagtataka kayo kung bakit parang hindi kami ligalig at busy sa trip na to. Mga ante ko, nag-DIY lang kasi kami sa travel na to. Mamaya i-elaborate ko. So dito sa 10,000 Roses mga mi, may 20 pesos na entrance fee. Tapos kung kagaya ni Mikeeey na super kulit ang kasama niyong bata, bumili muna kayo ng umiilaw na lobo dyan sa labas, 150. Pampakalma, ganon. Malapit lang kasi yung airport dito, kaya from time to time may mga naglalanding na mga eroplano, ganyan. So kung hindi ka naman nervyosa, go, pasok ka dito. At saka mga auntie ko, wag niyo kakalimutan magpatatak dyan ha, para pwede kayong bumalik-balik.
Anong technique natin? <laughs> Para tayo naging cameraman dito.
So, eto na nga mga auntie ko, DIY lang yung travel namin kasi kami yung mga magagala pero ayaw namin yung mga ligalig na gala, ganun. Unang-una ayaw namin nagmamadali, ayaw namin ng pagod, gusto namin chill lang, ganun. In short, maarte kami. Charot! Pero may talagang pili lang talaga yung mga pook pasyalan na pupuntahan namin. Next time na lang yung iba, ganun, baka sakali makabalik. Huy!
What's that? There's a drone, Mikeeey. There's a drone. We are at, actually hindi namin alam kung saan to. Pero, tabi siya ng 10,000 Roses. Hi, guys! Where's the balloon?
Pero hindi siya pwedeng
Here, oh. Show them your balloon.
Alam nyo guys, ang sarap talaga nitong green mango shake na nabili ko dito. Hala, si OA naman. Maasim siya pero matamis din ganun. Tahimik. Good choice talaga na bumili ako nitong umiilaw na balon. Makaura man lang ba sa mga apam? Hala!
Yay! Tapos na kami sa 10,000 Roses, guys! Hindi talaga ako nakakapag-video ng gaano kasi pinifeel ko yung moment. Kasi, di ba, sa mga gala-gala natin, lagi akong, yung mga binablog ko, lagi akong busy mag-video. Hindi ko na-feel masyado yun. Pero ngayon, perfect.
So yun mga guys, okay na kami doon sa napuntahan namin 10,000 Roses. Pero bukas, yun talaga yung super dami naming itinerary. Dahil nga hindi kami nanguha ng travel and tours, eh nagagrab lang kami dito. Pero guys, bukas, dahil third day namin at marami kaming pupuntahan, eh nagrent kami ng car. With driver na rin yun mga auntie ko. Yung nirent nga pala namin mga auntie ko, siya yung unang-una namin nasakyan na Grab. Syempre nabaitan kami kaya siya na yung kinukontak namin kapag may pupuntahan kami. So kung plan nyo mag-go dito, go. PM nyo. Go mga mamash, bukas na lang ulit. Pupunta kami sa Sirao Garden, sa Temple of Leah, sa Shamrock, yung Pasalubong Center, Sikatuna, at saka dun sa mga Mactan, ano, yung cross, ganyan. So yun mga auntie ko, thanks for watching. Please follow and subscribe.